Ito talaga ang literal na ika nga rice is what? Life dahil tingnan nyo si Pilingon para ng buang. Dahil sobrang lamig ng panahon ay nagbili pa talaga ng
Oh my God!
bigas dahil wala na talaga akong bigas sa bahay mga kapilingon. Mas mukaging ako kung wala akong kain kaysa lamig na ito, kaya snow ka lang, gigutom si Toriso. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Sa araw na ito mga kapilingon, nataon pa talaga mga kapilingon na wala na akong bigas kaya lumabas ako saglit para makabili ng bigas mga kapilingon. Nataon pa talaga mga kapilingon kung saan umuulan ng yelo at nagkataon patuloy na wala tayong bigas. Kaya dahil rice is life ay nagutom si Pilingon, snow ka lang, ay labas tayo mga kapilingon, ay magbili tayo ng bigas.
Kadya mga kapilingon, pasok tayo sa loob, magbili tayo ng bigas.
Bali ito mga kapilingon video ko to, ay karaan na ito ba, sayang din naman kung hindi natin i-upload ba. I-share ko din sa inyo ang nangyari sa akin nung tag-snow dito ba, nung umulan ng yelo pala. Bali piniplex ko lang itong mga prutas dito, flex hanggang flex lang muna tayo dahil purdoy ang Pilingon.
Dito mga marami silang prutas dito mga kapilingon. May saging din dito, pwede laglag
Wala pang pambili ba. At ito pala mga saging mga kapilingon ay made in the Philippines ng mga kapilingon, kaya proud tayo dahil hanggang sa ang mga saging natin ay nakapunta rito ba. Sana all nag-O F W ang mga saging.
Prutas sila, prutas.
At dito rin mga kapilingon maraming prutas. Diretso na tayo sa bigas mga kapilingon dahil nangungurog ng tuhod ni Pilingon dahil sobrang lamig.
Noodles. Talong.
Dito para banda ay mga ano ito, mga gulay, mga talong. At ito mga kapilingon, itong bigas na ito ang aking binibili dahil ito lang pinaka-less ba.
Ito ang bilhin natin mga kapilingon. Ang bigas na ito.
Dahil sobrang mahal ng bigas dito mga kapilingon dahil rice is life. Ay kahit umuulan oy, sinusuong talaga ni Pilingon ang ulan dahil ay nagsnow ba, dahil snow ka lang, gutom si Pilingon. At dito banda mga kapilingon ay sadyang gusto ko talaga ibahagi sa inyo ang nangyayari sa akin ba, kaya pinakita ko talaga ang mga kalukuhan ko dito ay kahit nagsusunong na yan ba dahil sa ito ang literal na rice is life dahil kahit nagsnow na ay bili pa rin tayo ng bigas oy, dahil mas mukaging ako pag wala akong kain kaysa taglamig na yan. Kaya snow ka lang, bili ako ng bigas, bahala ka dyan.
Yan ang sinasabing ulan ka lang, snow ka lang, gutom si Turiso. <laughs> Kaya, kaya kadya na mga kapilingon dahil go na. Oh, grabe. And wala na kasi akong bugas, bigas sa bahay. Yahito ang napala ni Turiso. Ay, bahala na eh. Kailangan natin kumaon man. Kumaon. Oh, di ba? Laban pa rin eh. Kung hindi ka mulaban, ay wala ka, di ta kakaon. Tapos, nako, life, oh, rice is life. Kaya, di bali na mag-snow. <laughs> Mas mukaging ko kung wala akong kaon kaysa kuan, kaysa itong lamig-lamig. Ay, kaya ra to lamig-lamig. Ang hindi ko makaya kung wala ng kaon. So ito, yan, nag-snow. Naglukdo tayo, nagsunong tayo ng bigas. Dahil, kaon is life.
Nataon kasi, nawala na kasi akong bigas. Nagsayang ko kanina, ay kulang naman yun, kaya yan. Oh, di ba? Ang lamig-lamig, oh. Sobrang lamig, oy, nagtaka si Mamba sa gilid ko. <laughs> Lingon siya ng lingon. Kasi ang ingay-ingay ko. Na, sige pag snow, magkadaro na sa kuwan ng bugma. Kasi ano na, taglamig na naman.
Ay anong silbi na pagiging pilingon, oh? Di ba pinaiwan-iwan pa tayo sa ating kamera? Nagtaka tuloy yung mga sasakyan na stranded dyan ba? Yun, nung nag-stop pala kahit stoplight man at saka yung mga tao sa gilid-gilid na nagtaka tuloy. Ano kayang ginagawa ng kalokohang taong ito na paiwan-iwan pa at pabidyo-bidyo pa at kahit lamig na lamig na nga?
Nagtaka ng mga tao sa aking ginagawa ba? Sabi ko, ay pasagdahin lang na ninyo, oy, hayaan mo na yan kasi wala sa amin to. <laughs> At hindi ko alam kung kailan, kailan ko ito maranasan muli. Sana marami pa tayong snow, no, maranasan dito. Oh. Lalong bumibigat yung karga ko ba kasi napupuno ng snow yung ulo ko, ay yung ano, sako. Sana hindi malata tong kuan ba. Hindi malata tong ano natin. Ginalukdo ba kasi. <laughs> Ang ano kasi nagtaka, nagtaka tuloy sila.
Para man akong buwang sa aking ginagawa, pero mga kapilingon, ini-enjoy ko yun. Sobrang enjoy ko, parang bumalik lang ako sa pagkabata ba.
Naglaro-laro ang naglaro-laro ang pilingon oy. <laughs> Kaya, kaya yan video. Annyeonghaseyo. Yan. Yung tagagupit sa akin ba. Yan, nagkandos siya kasi ano. Yan, kinakandos niya yung mga snow. Kasi ano ba? Oh, yan. Oh. Sa kanya itong sasakyan, itong na. <laughs> Ang sasakyan niya nabalot na. Nako. Ang daanan namin na ano na, punong-puno sa snow. Grabe ang daanan namin, mga, ang lalim. Grabe, sobrang dami. Pwede na magbenta ng no. Grabe. Mamaya, sobrang liginaw na to mamaya. Nagpili ng bigas pabadlong.
Content creator pa more, kaya laban lang kahit sobrang ginaw na, kahit kumukuyos na yung itlog ni Pilingon, kahit nababa sa hagdanan, pinakita pa, sige yun.
Naloko na. Si Pilingon.
Shoutout po kay Ma'am Victoria Ambalong. Shoutout din po kay Ma'am Crisilda Obilin from Tabaco, Albay. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera from Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Marites Zilis. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Artist. An advance happy birthday po sa anak ni Ma'am na si Ma'am Bibilin na nasa Banilad, Cebu, na magbe-birthday this coming December ten. Yan, advance happy birthday po sa inyo, ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Christina Cardona from Sapang, Palay, Bulacan. Shoutout also to all Seriaco family from Ma'am Jing Seriaco. And nais ko rin i-shoutout sa aking, ang aking mga anak na sina Ate Carla, Ate Chelsea at si Inday Arot, aming bunso. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpasensyahan niyo muna ang aking content ngayon mga ma'am and sir dahil meron din naman akong ano, meron na akong nakadumpster na ako dalawa, dalawang beses na hindi ko pa lang na-edit dahil minsan tinatamad si Pilingon. <laughs> Kaya pasensya na, ito lang muna dahil sayang din naman, nag-effort tayo eh, nagsusunong tayo sa ano. Actually, ini-enjoy ko din naman dahil kumbaga ginagrab ko na lang talaga ang opportunity ba dahil this is once in a lifetime at hindi ko alam kung maulit pa ba ito sa ano, basta manifesting na lang na marami pang snow tayo na maranasan dahil sobrang enjoy ni Pilingon. At maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagpa-shoutout at sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At sa hindi pa po naka-subscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.
Ang dami oh. Sinilid ko na ngayon sa bag yung iba. Kasi hindi ko dalhin yung iba. Itong ano, dalhin ko. So, yan, tingnan natin. Itong dalhin natin. Hindi natin ito dahil isuot ko sa trabaho to. Suot natin yan.